So yan, magandang araw po sa atin lahat mga Kapinoy. At nandito naman tayo sa ating alagaan. So ang panahon natin ngayon mga Kapinoy is paiba-iba. Madalas na pong nag-uulan. Tapos sa araw naman po is mainit. So kailangan po natin na magbigay ng mga vitamins sa ating mga alaga. At araw-araw po akong nagbibigay ng ating mga supplement dahil kailangan po yan ng ating mga alaga, lalong-lalo na po sa ating mga sisiw at sa mga breeder. Ang aking ginagamit mga Kapinoy is ito pong ating Bitmin Pro. So trusted ko na po ito mga Kapinoy, itong Bitmin Pro na to, itong ginagamit ko dahil talagang napakaganda po nito kung gamitin, lalong-lalo na po sa ating mga sisiw. At para po siyempre iwas na rin po sa mga sakit na dala ng pabago-bagong panahon dito sa atin mga Pinoy. Yan po oh. Bitmin Pro. So napakaganda po nito mga Pinoy. Tapos meron po tayo ditong egg booster. Yan, para po yung pangitlog ng ating mga alaga. So bottle cock po mga Pinoy. Yan po ang aking ginagamit dito sa ating backyard farm. At hinahalo ko lang po ito sa kanilang tubig mga Pinoy. Hinahalo natin sa tubig to. Tansya-tansya lang mga Pinoy. Yan. Importante, merong laban yung ating mga sisiw at yung ating mga breeder siyempre. Number 1 po yan. Kasi po, mahirap na mga Pinoy. Yung ating mga breeder is baka magkasakit. Siyempre, bigyan natin palagi ng kanilang supplement. Dahil dyan tayo kumukuha ng extra income natin mga Pinoy. So kailangan, siyempre, bigyan din natin sila ng kanilang pangangailangan para makapangitlog na maganda at malayo sa sakit yung ating mga alaga. At magbigay muna tayo nitong kanilang tubig na may halong supplement ng Bitmin Pro Bottlecock.
Tubig muna mga Pinoy, di pa tayo nakapagbigay ng pagkain sa kanila. Tubig muna. Una ko lang muna po yung tubigan nila. Yan o, oh, wow. <laughs> Yan, naghihintay na sila mga Pinoy. Kanina kasi nagbigay na ako dito sa mga bibi natin na nasa labas. Pero ganyan sila pagka nagpapakain pa tayo ng mga breeder natin. Yan o, nangungulit na mga Kapinoy oh. Diba? Pero kakain lang yung mga yan. Yan, nagbigay tayo ng konti ulit mga Kapinoy kasi tutuka na tutukayan sa binti ko. Parang nangungulit ba mga Pinoy, nanghihingi ng pagkain. Kahit kakain lang ng mga yan. So mayat maya gusto yan hihingi ng pagkain basta mayroong tao dito sa loob ng mga ating backyard farm. O yun o, kabilis maubos. Yan mga Pinoy, at nakapagbigay na tayo ng pagkain sa ating mga breeder. Ito naman kasi medyo mailap pa to, hindi yan kakain pagka ganitong medyo merong lumalapit. Yan o, kumakain. Yan, kumain na. Gutom na kasi. Medyo late na rin ako nagpakain ngayon mga Pinoy, mag alas 5 na rin. Kasi nakatulog po ako, yan, at medyo na-late talaga. Gutom ng ating mga alaga. Di ba po tayo nakabili ng kuwan mga Pinoy, ng mais. So baka bukas. Kasi nakakalimutan kong palaging pumunta na pag nadadaan ako ng, pag napunta ako ng palengke, nakakalimutan kong bumili ng corn grits. Halo natin dyan sa ating GMP4. So maganda pong combination yon para sa ating mga alaga.
Kahit konting corn grits lang is nakakapag pakain tayo. Minsan po 3 kilo lang binibili kong corn grits mga Pinoy. Basta po meron lang tayo maipanghalo para sa ating mga breeder. Kasi po matagal magutom yung ating mga breeder pagka po merong halong corn grits. Tsaka po mabilog yung mga katawan ng ating mga alaga mga Pinoy. Ayun o, halos maubos na yung kanilang pagkain. So napaka-importante mga Pinoy na nakapagbigay po tayo ng vitamins, supplement dito sa ating mga alaga. Dahil sa pabago-bagong panahon na yan, so hindi natin alam kung ano yung pwedeng mangyari. Kaya naagapan na natin mga Pinoy. Kaya mas magandang magbigay na lang po tayo ng vitamins para po sure tayo kahit papano may laban yung ating mga alaga. Minsan po sa umaga dito sa amin isa umuulan na, tapos biglang aaraw po ng matindi sa tanghali, and then bigla na naman pong uulan sa hapon. Yan, at meron pong sa iba na mayroon na pong mga namamatayan ng mga alaga nilang manok dahil sa pagbago-bagong panahon. Kaya po gagawa na po natin agad ng paraan yan mga Pinoy. So hindi natin hahayaan na mangyari sa atin yung mga ganong pangyayari sa ibang tao. Lalo na po sa mga ating mga breeder. Siyempre, dyan tayo kumukuha ng ating pinagkakitaan mga Pinoy. Isa nga pala, magpapagawa pa pala ako ng ganitong patukaan ng manok natin mga Pinoy, kasi mas maganda po itong gawing patukaan ng mga manok dahil kwan po ito, mas madali pong gamitin mga Pinoy. Ayan.
Bukas po is sana maalala ko makapagpagawa tayo ng ganyan. Puntahan ko yung dating pinagpapagawaan ko ng mga ganyang patukaan ng manok. Ito mga Pinoy, eh, mahiyain itong mga kuwan natin na to, future breeder na to. Hindi yan natuka pagka merong camera, oh. Sarado na natin para makakain sila. Ayan o. Munti lang binigay ko dyan mga Kapinoy na ano, isang cup lang na maliit, pero di pa nila naubos. Mahina lang po sa maintenance talaga itong mga darag. Ayan naman, pagaganda naman po ng mga katawan nito mga Kapinoy. Hindi po sila ganun kalakas kumain. Pero yan po, magaganda, solid po yung mga katawan niyan mga Kapinoy. Tingnan nyo naman, bilugan. Ayan, at kumakain na naman mga Pinoy yung ating mga alaga, oh. Yung mga natatapon dyan na pagkain doon sa may gitna is yan, oh, binigay ko sa kanila. Yan, at pinagkakaguluhan na naman ang ating mga bibi at saka manok mga nasa labas. Yan, madami yan kasi mga Pinoy. Isa masayang yan, bigay natin sa kanila. Itong ating mga sisiw na bibe. Yan o. Napagbigay na rin tayo ng pagkain dito mga Pinoy. Yan o, tabilis lumaki ng ating mga sisiw.
So non-stop feeding pa rin mga Pinoy. Ganun pa rin, continuous pa rin ang binibigay natin sa kanila. Tapos sa ating binibigay na supplement or vitamins sa kanilang tubig. So continuous lang yan mga Pinoy. At dito naman sa may kabila, yan, ganun pa rin. Non-stop feeding. Ating mga sisiw malusog. Kanilang tubigan, yan, merong vitamins para mabilis lumaki yung ating mga alaga at siyempre malayo sa sakit. You know, laki na ng 2 months old natin, mahigit. Magti 3 months old na to mga Pinoy. You know, lalaki na. Sana makasurvive yung cobra natin na yan kasi nag-iisang cobra lang yan mga Pinoy. Para makapagpalabas tayo ulit ng cobra kasi naubos na po yung lahat ng cobra ko dito. Yan siya na lang po ang natira. So sana po makakuha tayo ng lahi niyan. Malaking lahi po kasi yung cobra namin na yan mga Pinoy. Sana nga rooster para magamit natin panlahi. Yung ating matatakaw na bibi oh. And din oh, meron silang vitamins dyan sa inumin mga Pinoy. Yan. Nangingitlog na manok.
So yon mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today at shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!